Ay lang iho. Pinili mo nagpalumahan. Ayo. Dahil, ay.
Pakulo. Magluluto na naman po tayo. Ang atin pong lulutuin ay sinigang na baboy. Yan, simple lang po. Kulang ang mga gulay pero suwabe na naman po ang sabaw. Let's go! You know. Ayan po mga uncle. <clears throat> Nahugasan ko na po ito. Ang karne ng baboy. At wala na pong kwan ito. Kaartehan pa. Rekta luto na po ito. Ayan. Ilagay na ang karne ng baboy. Lagyan ng pamintang durog. <clears throat> Tapos kamatis. Ganyan lang po. Mabilis ang luto. Dahil medyo tinatamad po tayo. Ganyan lang. Hindi na po natin igigisa. Rekaduhan na po natin. Tapos pakuluan. Let's go! Bali 5 kamatis po pala ang ilalagay ko. Ayan. Pang-apat na po yun. Ito po, pang-lima. Ayan. Ay, apo. Ayan. Rektahan na po ito mga uncle. Ayan. Maghihiwa po muna tayo ng bawang at sibuyas. Huwag na nating tanggalin yung balat ng sibuyas. Diretso na po yan.
Ayan. Tapos asin. Asin and wala tayong pampalasa. Mamaya na, papapili pa tayo. Ayan muna. Asin po muna. Tapos, open the lane. Punasan mo yan. At madumi. Ayan po mga uncle. Panibagong tirada. Ito po, lagay tayo ng seasoning. Oh, lahat na po yan. Kalahati. Wala nang arte-arte po na pagluluto ito. Dire-diretso na po yan. Lalagay po tayo ng tubig. Yung kamatis po ay nahugasan ko yan ha. Huwag po kayong mag-alala. Sinigang na tamad. Mabilis ang proseso sa pagluluto. Ayan po, laksan natin ang apoy. Tatakpan ko muna po. Balikan ko po kayo pag kumukulo-kulo na. Let's go! So, ayan po mga uncle. Natin po munang, ano ba Tagalog ng kon? Imaritan. Hindi ko alam ah. Natin po munang hihimayin. Yun. Ang kangkong. Pero pag ako, hiwain ko na itong ganito eh. Isa dyan, sa gitna. Pwede na yun. Tapos, tatanggalin mo na yung dulo. Oo nga no. O, ganun na lang.
Kangkong padala ko na muna berarti.
Aw. Ayan po. Tanggalin lang natin ng dulo. Yan. Maaari po sana eh. Hiwain ng pino. Para walang sayang. Pero okay lang yan. Ganyan na. Ayan o. Yan. Hiwain dito. Ah, ito lang bit. Yan. Tapos, ilagay na rito. At huhugasan maya-maya. Yan na po. Dahil di naman po maarte ang nangyari dito sa aming tahanan. Kastanan. May tatan. Oh. Isok mamitan. Nakingingi ng kangkong. Oh, may gawin pagalaan ito. Hugasan lang po muna natin.
So ayan po mga uncle. Nahugasan na po natin doon sa ating bombahan sa poso. Ayan po siya. Sunod naman po ay babalatan natin ng galyang o gabi. So ito na po mga uncle. Check po natin kung kumukulo na. Hahaluin ko lang po unti ng bahagya. Ayan. Nakakulo-kulo na po. Ayusin ko lang po. Ayan, okay na yan. Takpan po muna natin at palalambutin. So ayan na po ang ating galyang mga uncle. Galyang po ang tawag dito sa amin. Hindi ko po alam kung anong tawag sa inyo nito. Gabi, ano po ba? Babalatan po muna natin. Huwag na tayong gumamit ng sangkalan dahil tinatamad tayo. Let's go! Ayan lang po. Ito, lutong tamad to. Pero sana po ay magustuhan nyo at panoorin. Ganyan lamang po. Yung iba po, pag nagbabalat eh, nakapaharap po ang kutsilyo. Sabi raw po nila eh, Bisaya daw po o Tagalog, ganito magbalat. Pero pag Ilocano, yan. Ewan ko lang po ah. Sabi-sabi lang po nila. Bakit kaya, no? Bakit kaya ganoon ang pagbabalat nila? So yan. Ayan po siya.
Yung isa naman po. Pasada ka ba ni?
Ah.
Ay, pasada. Nakaduka ko.
Wala, 100.
100. Nasa eh.
Hindi 70 kasi ko na kanila.
70.
Ha?
Lagi pa pultang kina.
Kaya kamu lah. Alas na gini.
Okay.
Kita bilang balik bagatan.
Ano pa?
Munisipyo.
Dano nakarehistro.
Kakakot ha?
Dano nakarehistro eh.
Ah. Yan kilan pala.
Ayan lang po. Hugasan lang po muna natin.
Wala pa.
Atin ng hugasan.
145 siya sa sabi. Envelope.
Yung lights.
Ngayon siya eh.
145, 140 lang na eh.
Nasa? Ay, tulan na bilang mo.
Oh, may umit mo kongit. Atin na pong hiwa-hiwain.
Tama yun eh.
Ayan lang po. Pangpalapot sa sabaw ng sinigang. Mas maganda po sana kung talagang bunga po ng sampalok ang gagamitin natin. Wala po eh. Malayo ang pagkukuhanan. Sa gubat pa. Ayan na. Wala pong arte-arte. Oh.
Pinapaitan. Pinapaitan yun eh.
Let's go.
1-7 na yun eh.
So ito mga uncle. Malinis na po. Kahit wag na natin tanggalin itong mga yan.
Bulacan na yun eh.
Wag na. Diretso na po yan.
Gaduan na. Ha?
Ilalagay po natin maya-maya ito pagka medyo malambot na ang karne ng baboy. Pati ang taba. Let's go. Balikan ko po yan maya-maya.
Kamatis siguro yun eh. Oh, ano?
Video ito eh. Yun ba? Bilog ka na, bilog ka na. Oh.
Basta.
Ebe. Ebe.
So, ayan po. Check po natin. Mukhang malambot na po ito, mga uncle. Ayan, oh. Medyo nadudurog na ang taba. Masarap na naman po ang ating food tripan. Yun, oh. Oh. Nadudurog na ang taba. Ayan, malambot na po siya. Ni, lumaban, mate. Mati, ah. Ito, isa. Yun. Maganda po sana kung parang gelatin. So, ito na po. Ilalagay na po natin ng galiyang. Ito po siya, mga uncle. Dive in. Lagay mo na yan, uncle. Yan. Tapos, magdadagdag po tayo ng sabaw. Haluin ko lang po ng bahagya. Ng kaunti.
Alin lang yung bagay.
Hopya.
Kamatis na ano.
Oh.
Ay, kamatis na.
Oh, ayo.
Ay,
Ay ko.
Una ko mo, da Victory, win a dagan. Balik ko kumani ko aron ba? Sa bukod jay. Kuan sa daimi. Tanto ko yun, ko sa daimi. Yang bikin. Ito anak ni Anjo, nag-music ini na sa wali ko na.
Gagawin.
Silbi kita man. Oh. Yo. Hey.
Ya.
Ay.
Ini.
Matang kasi kaninyo man.
Asa pagbatangan ko naman.
Lamisa ka ma. Kaya kita matang kasi.
Ay, na lang ito. No.
Ya kopi. Bang, ibu bagi biasanya apa? Duit kan ni? Ada lah tu. Jadi semua dapat rumah ni.
So ayan na nga po no mga uncle. Ilagay na po natin ang ating talbos ng kangkong. Kaya akala nyo po ay marami yan. Pero uunti po yan pagka naluto. Isisiksik po natin lahat yan mga uncle. Ayan pa. Meron pa po sa kabilang lalagyanan. Sa ating isang kasirola. Ayan po siya. Talagang ating isisidsid. Ito po ay sinigang na baboy. Kangkong overload. You know. Ganyan lang po siya mga uncle. Ganyan lamang po ang ating pagkakatirada. Aayusin lang po natin para ating matakpan. Balikan ko po kayo maya-maya uncle kapag luto na ang ating kangkong. You know.
Hindi, pag-ibig tao.
Dapat ko na ito yung mga rabraman ko para
Tao yun lang. Hindi pa ka, binigyan mo siguro. Kita ko nga ako ng asin namin.
So ayan na po. Sabi ko po sa inyo, di ba? Yung akala nating napakaraming talbos ng kangkong ay talagang ganun din kapag naluto. Hindi po. Ayan, bumaba po siya. At kitang-kitang umunti ang resulta. Suwabe na naman po ang ating sabaw. Ganyan lamang po. Sabay isang kalderong kanin, tibag na naman po. Ayan po ang ating pangpaasim. Original sinigang mix. Knorr. Baka naman. You know. Tatakpan po muna natin mga uncle. At pakukuluan pa ng pakukuluan at maluto ang ating kangkong.
Yeah. Okay.
Magkita chismosa.
Oh, sige. Hindi naman.
Wisit. Tani mo,
Kumendle naman kasi matanda.
sisimin taga sundo.
So ayan na po mga uncle. Ilalagay na po natin ang ating pampaasim. Ang ating sinigang mix.
Dahil. Pakulo.
Para maasim-asim at nakakakilig ang ating sabaw kapag at tayo'y humigop na. You know. So ayan po mga uncle. Sana po ay nagustuhan nyo ang video na ito. Huwag nyo pong kalimutang mag-like and subscribe. I-hit nyo na rin po ang, i-click nyo na rin po ang notification bell. Nang sa ganun po ay updated kayo sa aking mga paparating na content sa ating pagluluto. Maraming maraming salamat sa inyong mga suporta, sa aking mga solid subscribers. Shout out po sa inyo. Thank you, thank you po ng marami sa inyo. Let's go!
Tama na eh.
Kain lang.